Oh. Binaha na tayo, mga kabayan. Ayan, pinasok na. Pumasok na sa loob. Baha na naman sa baba. Maulan na umaga. Ano, andito na lahat yung sasakyan. Pinark na dito sa lahat sa dulo, oh. Dahil baha na naman tayo, mga kabayan. Kawawa na naman tayo. Ganito na naman ating sitwasyon ngayon. Oh, so, baha na naman dito sa amin. Ayan na, oh. Oh, grabe. Oh. May mga bahay na naman doon sa baba. Pinasok na naman sila. Dito tayo dadaan. Medyo mataas-taas dito. O, ayan, oh. Baha na naman dyan, oh. Oh. Kawawa. Oh, taas na naman ang tubig. Lalo dito. Taas na naman ang tubig. Dandahan tayo. Baka tayo lumubog. Pasok na dito sa ano. Oh. Dandahan. Nakabuta tayo. Oh. Binaha na tayo, mga kabayan. Ayan, pinasok na. Pumasok na sa loob. Hindi nakapasok yung mga trabahador.